Kita nyo naman po yung bahay ni Viancy. Grabe, sobrang laki nito mga kalingap. Tara po. Libutin natin. Wow. Pambihira talaga, oh. Mapapapambihira ka dito. Wow. Grabe. Ha? Kaya nga. Samahan mo ako, bro. Para may kasama tayo pag-alibot.
Grabe, sulit.
At ngayon lang nakita ni Vincent Calyada po.
Napakasulit.
Ano bro? Sabi mo, pabahay lang to bro.
Mansion na to, bro.
Ha?
Hindi na ito babae, mansion na to.
Pag-asa ka lang.
Pag-asak ng ulang maray.
Grabe, tara po. Tara bro.
Sulit.
Uy, grabe naman. Pagpasok mo pa lang, ito na agad yung makita mo.
Grabe.
Mansion, guys.
Bro, ito yung mga pinapangarap kong bahay.
Ha? <laughs> Gulat si Vincent bro, at first time niya dito.
Grabe, ito yung pinapangarap ng bahay.
Yung pagpasok mo, ang taas ng kisame, tapos may hagdan dyan.
Pero,
Tapos yung hagdan pa ganun. Okay.
grabe, solid talaga bro ang Kalingap. Iba na talaga nagagawa ng Kalingap.
So ito yung magiging master's bedroom. Dito ang siguro pamilya ni, ay yung parents ni Viancy, no? Dito silang dalawa. Yan. Laki po.
Grabe, laki.
<laughs> At may hagdan na. Ayos. Ito yung kusina, bro. Wala.
Wow, laki din.
Wala yan.
Super Mac.
Grabe, guys. Ano to, ma? Ano to?
Yun na lang siguro yung gawin natin CR sa baba. Kasi malaki naman yung CR sa taas.
CR. Ah, pwede. Sige, oo.
Para dito lang yung ano.
Para malawak dito, no? Pwede yan.
Table na dito. Kaya na lang ito.
Oo.
Lababo na lang.
Pwede yung akyat dito.
Oh, pwede na dyan.
Tara po, akyat po tayo dito. Pambira. Lupet, guys. Bro, makikiano lang kami dito. Makikigulo. At ayun na nga po. Bro, ingat kayo dyan, ha.
Grabe, G.
Grabe. Yan, pakita mo to. Taas, guys. Wow. Panalo, grabe. At dito na po, kwarto, isang kwarto dito. Ayan, kita mo yan. At dito, yung CR.
CR sa taas.
Grabe. <laughs> Bro, may CR sa taas.
Grabe.
Tapos dito, ito yung kwarto ni Viancy.
Ah.
Dito ang kwarto ni Viancy, ano?
Grabe, laki ng kwarto, bro.
<laughs> Bro, ingat kayo ha. Mga bulsot kayo dyan.
Wow.
At dito mayroon ditong terrace.
Terrace pa sa taas.
Yun, oh. Ganda. May macho.
<laughs> Si Kenji. Oh, tara.
Nila.
Oo.
Kasi may kapatid pa si Bian yung maliit eh.
May gabay talaga dito, mataas para buka.
Kahit maximum hanggang dito.
Oo, mataas dapat.
Ang baywang.
Taas yan na high ceiling siya. Nagtatrasas, ano to, Mac? Nagtatrasas na sa bubong na yan?
Wow.
Yung bubong na sila.
Pa yung mga carpentero.
Grabe, bro. Grabe din ang gastos.
G, ito yung pinakamalupit mong pabahay.
Oo. Ito na nga daw. Kasi di naman din natin ito magagawa kung wala po yung mga sponsors natin. Sponsors ni Biancy talaga. No, kasi yun nga, nakaipon din sila pandagdag sa pabahay natin. Kaya ito na yung kinalabasan. Di ba po siya tapos? Mamaya po, babanggitin po namin yung mga nagastos na. Yung di pa naman siya talaga yung saktong-sakto na nandun na lahat. Pero yun po yung mga ano eh, yung mga materyales, yan, labor, doon na po yun. So, sige lang bro, tuloy nyo lang, okay lang yan.
<clears throat>
Ganda no?
Grabe, G, malupit, G.
Ha?
<laughs> Malupit. Para sa akin, wow na wow.
Wow na wow talaga. Grabe guys. Tingnan mo naman yun, oh.
Dalawang B ka.
Grabe, kung nakapi na yan. Huwag lang mga picture, ah.
Tapos may design pa yung G siguro yung sa ceiling, ano?
Video lang. Ayan po. Wow. Grabe. Dito pa lang, oh. Dito ang angle, oh. Grabe na, oh. Oh, mansion, guys.